Ayaw umandar ang aga-aga. Nagpasaway. Ayaw. Baka naman ano, fuse. May fuse ba ang motor?
Ay, ano, hindi ko rin alam ka.
May fuse ata ang motor eh. Baka sa fuse to.
Eh, bisan yung susi niya, wala namang dala.
Naka, ayun na, nakaganyan tayo.
Ha?
Try mo yung wag yung center stand. Wag mo yung, wag mo yung side stand.
Ah?
Under yan, baka, pag, baka ganun.
Hindi ko rin alam eh. Hmm. Ay, puta ina. Ano pala yun? Gas pala yun. Binuksan ko.
Sabi, wag mo raw i-side stand. O baka yan yun.
Ah, center stand.
Ito. Ay, oo nga pala.
Eh, center stand.
Oo.
Ano mo lagi side stand? Stand.
Ako kat malapit na ako mamatay pero maski yan L R T na yan, hindi ako marunong magsakay dyan. Oo.
<laughs>
Hindi ako hindi ako ipagpakitang tao. Sabi talaga akong katotohanan. Pati yung mga taxi-taxi na yan, inosente ako sumakay dyan dahil hindi ako ano sa mga yung mga close na
Di ba pag kanan mo dyan, kaya mo rin kaliwa yun eh, di ba?
Kanan, tapos kaliwa.
bintana ba, yung mga sarado.
Dire- Papunta ka
Oo.
Pati yung mga aircon na bus,
ulit ng ano, ng
Oo.
hindi ako nag-ano mga ganyan.
Pure Gold. Di ba? Diretso mo dyan. Kanan ka.
God!
Diretso mo kaliwa, kanan.
Kaya yung mga Egypt na yan ngayon, takot ako sumakay dyan, parang mga nakaklose ang ano.
Sabi niya, wag daw mag-center stand.
Oh.
Partial yun.
Sige nga, try mo nga kung hindi siya nakaano yung...
Arko giatay.
Ay, puta ka!
<laughs>
Hindi, yun doon ba? Yung pindutin mo doon.
Kaya nga eh.
Oo.
Wala eh.
Ah, ayaw niya talaga. Baka totoo nga yung sabi niya yung anong battery, yung lubat na.
Wala na ta. Hindi, bago yung battery. Nalunod ata.
Baka naman sobrahan nga.
<laughs> Nalunod. Ayan. Nagugutom na ako.
Kaya nga eh.
<laughs>